Kabataang Artista para sa Tunay na Kalayaan o Karatula ang pagtaas ng MRT at LRT fare, ng mga pamasahe sa MRT at LRT. Nung nakaraan lamang kami ay sumugod sa DOTC upang kundinahin yung pag-aproba sa pagtaas ng pamasahe ng MRT LRT sa kabila ng selebrasyon ng People Power no napaka-insensitive sinasabi natin ng DOTC dun sa kanilang pag-aproba. Walang kabawas-bawas yung pag-aproba kahit wala pa itong date ng implementation. Siyempre, mariing na tinututulan namin to kasi unang-una, malaki ang binabayad ng gobyerno para doon sa utang niya sa mga malalaking dayuhang nag-invest di umano dito sa MRT at LRT. Kung tutuusin, sapat na yung kinikita ng MRT at LRT sa pang-araw-araw para tustusan yung MOOE o yung kanyang operating expenses. So yun, kaya tinututulan natin at pinapanawagan natin sa gobyerno yung pag-alis niya sa mga di pantay na kasunduan, sa mga dayuhang korporasyon at mga... Kami sa Karatula, hindi man pa nagpapayag yung PNR ng pagtaas, pero sigurado magtataas ito kasi kumbaga nag-set na ng trend yung MRT at LRT. Ito kasi ay dulot ng patuloy na pagpapatuloy ni Noynoy Aquino sa privatization, liberalization, pati deregulation schemes niya sa gobyerno. Na kung saan pinapakita pa rin na hanggang ngayon, wala pa rin talagang tunay na pagbabago, kundi pagpapatuloy pa rin ng pagkatuta ng rehimen nito sa US na siyang nagdidikta ng mga polisiya sa ating bansa.